Hi guys! We are super excited. It's two more months to go at maglalanding na kami sa Pilipinas. Yay! So today's video, share ko sa inyo ang aking June itinerary at kung magkano ang cost minus food muna at saka shopping shopping. <laughs> So ito na, sixty-one days kami sa Pilipinas. At puro kami lakad-lakad at lipad-lipad. <laughs> So sixty-one days kami sa apartment at ang bayad namin total is one hundred fifty-one thousand six hundred and some change. After one day na pahinga, pagdating namin sa Davao, pupunta agad kami sa dagat. Gusto kasi ng mga Junakis ko mag-swimming. Gusto nila pumunta uli sa Pearl Farm. So nagpabook ako sa Pearl Farm guys for two days. Ang total na binayaran ko ay forty-three thousand eight hundred. Hindi pa kasali si Victoria dyan. Pero guys, uh, inclusive na siya. It means libre na yung food at saka yung bangka na sasakyan namin papunta sa isla. Ewan ko kung magkano, kung nagbago ba. Dati kasi three thousand five hundred yung extra for kids eh. Pero ewan ko sa twenty twenty-four no, kung nagbago ba yung ano nila, uh, presyo nila. A week after, flight na namin papuntang Manila. So magstay kami sa Okada. So for one night, ang nabayaran ko is uh, fourteen thousand six hundred. One night lang kami kasi kinabukasan, lilipad na kami papuntang Seoul, Korea. Sa Korea guys, five days kami doon sa Seoul, sa heart of the, ano talaga kami, heart of Seoul. <laughs> Sa center talaga kami. Gusto, nag-request si Victoria nang magstay daw kami sa five star hotel, yung fancy hotel daw. So, itong hotel na nakita ko, ang pangalan ay Lotte Seoul Hotel. Ayan, five star hotel daw siya, napakaganda. So, ang total bill namin for five days is one million seven hundred plus won. So, sa piso is seventy-three thousand and some change. Nakabook na rin lahat ng mga itinerary namin sa Korea. So, after five days sa Seoul, guys, our trip is over at babalik na kami sa Maynila. Magstay ulit kami sa Okada for two days bago babalik ng Davao. So, ang two days na babayaran ko sa uh, pagstay namin sa Okada ay thirty-one thousand four hundred and some change again. <laughs> Why we love Okada so much? Number one reason for me is safe for me and my kids. Ang number two reason guys is everything we needed is nandun na lahat sa hotel. Shopping, food, uh, ano pa ba? Indoor playground, swimming, nako, nandun na lahat. Although, I want to play sa casino, unfor- unfortunately, hindi pwede no, kasi may kasama akong Mga bata. So guys, ang total cost for June sa aming vacation sa hotel lamang is three hundred fourteen thousand. Ah! <laughs> Thank you for watching, guys. Until next time. Baboom! <laughs>